Buenos dias, damas y caballeros. Last night, I had a dream. I dreamed that I was talking with President Bongbong Marcos. And it's so funny that during our talk, I was just in my walking shorts, and President Marcos is also in his shorts. And he looks like he was like we used to talk to each other when he was still senator and when I was serving as political strategist and propagandist of other senators, and we used to see each other during hearings and meetings as I accompanied my clients. And it was so funny that when we were talking, we were seated under the big balete tree in front of the Malacañang Palace. Ha, Maria Garcia, thank you for supporting independent and truthful vlogging. So yun po. Pero nagtaka ako bakit may upuan doon sa ilalim ng balete tree. Ha? At kinabahan pa ako dahil bali-balita nung reporter pa ako sa Inquirer at after nag-resign ako sa Inquirer para maging PR advisor ng tatlong president, naging presidente ng bansa, wala ako naalala na may upuan doon sa ilalim ng Balete Tree. Pero andon daw kami nag-uusap ni President Bongbong Marcos. At tinanong ko siya, "Mr. President, ano ba talaga nangyayari dito? At totohanin ba itong investigasyon nyo sa mga flood control projects o hindi?" Sabi niya, "Armand, may objective tayo dyan. Ha? Ya, dahil dyan sa mga investigasyon na pahihiyain at politically i-damage natin si Chiz Escudero at patatanggalin natin yan sa pwesto. Ha? Lalo na kung nakasuhan natin yan ng plunder, ha? At graft for unexplained wealth. At ilalabas rin natin yung SALN niyan na hindi niya dineclare yung mga billion-billion kumita siya sa insertions, ha? Sa lalo na yung 142.7 billion insertions. So natawa naman ako sa sinabi ni Presidente at sabi niya, hindi lang yan, ha? Hindi lang yan. Hindi lang tatanggalin natin si Chiz. Tatanggalin rin natin si Joel Villanueva, si Bong Go, si Bato de la Rosa, at yung mga kaalyado niya. Yun. O, so yun, naalala ko na sa tawa ko, kasi kwan lang daw eh, yung inuupuan namin na upuan, yung made of bamboo lang. Kasi sabi ko nga, bakit ito may bamboo seat dito eh? Malacañang Palace dito. So sa tuwa ko, naalala ko na nahulog ako sa upuan. Yun, nagising na ako. <laughs> Panaginip lang pala. <laughs> Panaginip lang pala. Pero what if, ha? <laughs> Biro lang yun. <laughs> Joke, joke, joke. What if? Ganon talaga ang objective ni President Bongbong Marcos. Ha? Kasi nakikita natin, step by step eh. As a political strategist nga for several senators, congressmen, mayors, governors, and three presidents and vice presidents of the country, ex na hindi na presidente ngayon, ay nakikita ko yung laro eh. Nakikita ko yung laro eh. Una, may leak. May leak ang Malacañang DBM records na meron si Chiz 142.7 billion insertions. And then nasama rin si yung talagang lieutenant niya talaga, yung talagang operator niya talaga, si Joel Villanueva, at yung mga kaalyado ni Sara na si Bong Go na nabalita rin nakakuha ng 3 billion at pati si Bato de la Rosa na nakakuha rin ng projects for sure, yung Davao, yung billion sa Davao, sa kanya yun. So nakita natin na may nag-leak nitong balita at kumalat itong balita. And then, so yung tao, <clears throat> si Chiz na naisip na na-link na ang pangalan ni Chiz sa mga ghosts or Or mga sira-sira, mga depektibong flood control projects. And then, yung nag-speech, nag-SONA speech si President Bongbong Marcos, doon na yung sinabi niya na oh, mahiya naman kayo, ganon, na may katiwalian at sabi niya imbestigahan niya. So, lahat ng tao, naisip si Chiz, naisip si Joel Villanueva, naisip si Bong Go. And then, eto naman, yung nag-press con siya last week, yun, pinakita na niya yung mga top contractors na link kay Chiz. Link kay Chiz. Yung isa, ha, at nakakuha pa ng 5 billion projects. Ha? At na kuwan pa, campaign contributor pa ni Chiz na nagbigay ng 30 million sa 2022 campaign. So, and then, di ba, this morning we brought to you yung report ukol sa Commission on Audit na magsisimula ng investigasyon dyan sa lugar ni Joel Villanueva. So nakikita natin, kung makikita nyo yung flow of information, papunta talaga kay Chiz at saka kay Joel. Di ba may patutsada rin si President Bongbong Marcos na gusto na daw lumipat si Chiz sa Supreme Court at saka mga ibang senators. Hindi kaya warning yun na paalis na kayo sa Senado? Ha? Pagkatapos inalis rin yung 6 billion confidential intelligence and special funds or emergency funds ni Chiz Escudero sa Senado. Tinapyas ang budget ng Senado from 13 billion to 7 billion. Siyempre, susubukan nila ibalik yun at gera na. So, all of this point to the possibility na si Chiz talaga ang target nitong mga investigasyon sa flood control projects. Baka in the next few days, mabalitaan na lang natin na karamihan dito sa mga contractors ay may linkage kay Chiz at saka yung iba pang mga senator na nakakuha ng pondo doon sa congressional insertions, lalo na yung mga Duterte senators. So, <clears throat> puwera biro, <laughs> puwera biro, as a political strategist, ito talaga ang best strategy ni President Bongbong Marcos kung gagawin niya.
Kung ang endpoint nito ay mga senador talaga. Ha? So, kung mangyari ito, matatanggal talaga si Chiz, not only as a Senate President, but also as senator. Di ba si Chiz na mismo sinasabi na meron daw demolition campaign sa kanya, meron daw demolition campaign sa kanya para tanggalin siya, para sa kuma-file ng panibagong impeachment complaint sa February 6. Wala na si Chiz. At kung iba ng presidente, sabihin natin si Tito Sotto, eh talagang forthwith talaga. Forthwith. Siguro pag-file itong araw, next day, may na-convene na sila as an impeachment court. Forthwith. Ha? Forthwith. So, kasi hindi nangyari yan kay Chiz Escudero. Nangyari lang yan sa pag-dismiss ng impeachment. So let's hope and pray and dream na ito talagang objective ni President Bongbong Marcos. Kasi as a political strategist and as a propagandist, nakikita ko yung sequence of events. Sequence, so hindi ito coincidental. Hindi coincidental na ikinalat muna yung 142.7 billion insertion ni Chiz at para a few days later during the SONA, yun na, nilabas na ni President Bongbong Marcos yung bomba. Yung sinabi niya, mahiya naman kayo. Nung sinabi niya yan, lahat naisip kay Chiz. Lahat nakatingin kay Chiz na nasa likod lang ni Presidente. Kasi meron na nga balita ukol dito, hindi lang dito sa Vlogcaster, kundi all over the media. All over the vloggers and the media na si Chiz meron 142.7 billion. So nakikita nyo yung sequence of events, papunta talaga kay Chiz. Parang si Chiz talaga ang target. Oy, thank you again ha, Girlie Sumanghid, for the consistent support always ha. And also Bochog from the US ha. Sabi niya may Chiz whiz <laughs> talaga sa Senate. Ah, sana matanggal, no? So sana ito ang kwan. Let's hope and pray. Ito ang end game ni President Bongbong Marcos. Ito na yung kasi kung talagang initiative niya itong impeachment complaint, kung talaga gusto niya talaga mangyari itong matuloy yung impeachment trial ni Sara Duterte at maharangan ha, yung plano nito tumakbo sa pagka-presidente, kasi kung na-convict siya, perpetually disqualified siya. So <clears throat> Kung ganun talaga ang plano ni President Bongbong Marcos, pro-impeachment talaga siya kahit sinasabi niya na hindi ito nakakatulong sa bansa, ganun. Pinaglalaruan lang yung mga Duterte. Pagkatapos, hindi nangyari. Natalo. 4 versus 19 votes. So para nang mukhang weak talaga si President Duterte. Si President Bongbong Marcos. Na mukhang weak, estupido, hindi marunong lumaro ng politika. At habang lumalakas si Sara kasi nakalusot na sa impeachment, pahina ng pahina ang political power ni President Bongbong Marcos. Pahina ng pahina, nagiging maaga pa. Normally, mga presidente nagiging lame duck kung mga last year or last 2 years. Pero dito, at naka fourth year pa lang tayo, may a little less than 3 years pa, pero lame duck na siya. So, pwede rin itong ginagawa niya, mga initiative niya ha, laban sa mga corrupt na senator at kongresista, pwede rin itong manera ni Presidente to regain back power. Not only in the Senate, but in the House. Para ipakita, ako pa rin ang presidente. Ako pa rin may control sa inyo. At kaya iimbestigahan ko kayo. At kung maging pasaway kayo sa akin, sa tulad sa nangyari sa Senado, patatanggalin ko kayo. Pakukulong ko kayo. Ako ang hawak ng PNP. Ako ang hawak ng DOJ. Ako ang hawak ng, kahit hawak nyo yung Supreme Court. Hawak ni Sara ang Senado at Supreme Court. Pero hawak ni Marcos ang DOJ, NBI, PNP at Army. At Department of Defense. Ha? At DBM, kung saan na nanggagaling yung mga budget nila. Although sa pag-approve nito, syempre dumadaan sa House. Pero ang release ng mga budget dyan sa DBM, pwede rin niya ipitin. Hindi i-release yung mga budget on time. Hanggang patapos na yung termino. So sana ganito. Sana ganito. Sana ganito ang agenda, ganito ang political, ganito ang war strategy. Tulad doon sa panaginip ko. Ganon talaga ang totoong war strategy. Kasi dito gusto talaga natin makulong mga senador, mga congressman. Kung pwede nga isama pa mga governor at mayor.
Kasi nakakatakot, baka after all the noise, after all the noise na nakikita natin, after all the press con, after all the revelation, ang isa sa ang kwan lang gagawin sacrificial lamb yung contractor, yung DPWH regional director, <laughs> yung DPWH city district engineer, yung DPWH bidding officers, yung DPWH undersecretary, meron na nga natanggal, isa, DPWH assistant secretary or maybe the secretary. Pero walang congressman, walang senator. Eh ito naman taga kwan lang eh. Taga-gawa lang ng mga project. Siyempre, kasama sila sa parte-parte. Pero ang kumita talaga ng malaki ay talaga mga senator at saka mga kongresista. At hindi naman makukuha ng proyekto ito mga tiwaling DPWH officials o kaya mga contractor kung walang budget na kuha yung mga senator at congressman. So dapat talaga mangyari ito at hindi lang sa Senado, pati sa Kongreso. So sana, let's pray, let's pray, ha? Let's pray, ganon kagaling na strategist si President Bongbong Marcos tulad nung President Bongbong Marcos na nakausap ko na ganito pa rin itsura niya. Oh. Ah, nung medyo matabain pa siya doon sa as a senator. Nung nagkikita-kita kami, pati ako mataba rin noon. So sana, ha? Sana, ha? At boyish pa rin itsura ang kanya, mukha niya. So sana, ha? Ganun nga talaga. At let's pray for that na hindi maging moro-moro ito kasi ilang araw na <clears throat> mula sa SONA, ang narinig pa lang natin mga pangalan ng mga construction companies. Ang gusto natin marinig this week or next week ay okay, si St. Timothy itong project. Ah, si SunWest itong project. Sinong sponsor niyan? Okay, imbestigahan ng COA ang mga proyekto sa Bulacan. Kaninong pork barrel yan? Kaninong congressional insertion yan? Yun ang gusto natin marinig. Yung mga kongresista at senator na. Ah, kaninong project yan? Kaninong pork barrel yan? Kaninong insertion yan? Sino ang kwan yan? Ang timon? <laughs> Sino ang point person dyan? Sino ang kaninong project yan? Yan, ha? Yan ang gusto natin marinig, ha? So sana naman, let's cross our fingers, ha? Yung nakausap ko na strategist na magaling, na sinabi sa akin na itong mga congressional investigation sa mga flood control projects ay manera ni Presidente. Kasi kung matanggal itong mga karamihan ng mga Duterte appointees, eh makuha ulit ni President Marcos ang control, ha, makokontrol niya ulit yung Senado. Ha? At yung ibang senator na hindi natanggal, sabihin natin, nasampulan lang niya. Sabihin natin, kagaya kay PNoy, nasampulan niya tatlo. Sabihin natin, apat, o si Chiz, si Joel Villanueva, si Bong Go, si Bato. Sabihin natin na nasampulan niya apat o tatlo, yung nabanggit sa report ng nileak ng DBM. Eh yung ibang senator matatakot na. Kasi meron rin yan mga katiwalian. Matatakot na yan, sabihin, ayan na. Lumalabas na ang bangis ng isang Marcos. Napa-smile-smile lang, pero iba kung magalit. Iba kung magalit. So, dito na ang chance ni Presidente para ipakita na may kwan pa siya, may asim pa siya, may power pa siya. Hindi siya may pangil siya. Hindi siya weak president na nautakan ng Supreme Court, nautakan ng Senado sa impeachment complaint at is most especially nautakan na one over ni Sara Duterte. So dito na ang pagkakataon niya. Siyempre, masampulan lang niya tatlo. Takot na yan, luluhod na yan lahat. Mr. President, huwag niyo na ako isama dyan sa investigasyon na yan. May re-election ako. I will be running for re-election in 2028, Mr. President. Huwag niyo na pahiyain ako dyan sa mga hearing-hearing na yan sa kaso. Huwag niyo na akong kasuhan ng kwan. Eh, siyempre, may control na ulit si President Marcos sa Office of the Ombudsman. Wala na si Samuel Martires. Ha? So, pwede na kasuhan ang mga ito. Hindi naman ito mga impeachable officials. Pwede yan kasuhan sa anti-graft law. Ha? Pwede i-lifestyle check ang mga yan or pwede kasuhan niya ng plunder. So gawin nyo na, Mr. President. Do it. Do it. Ha? Kung nasampulan nyo, tingnan nyo, takot lahat yan sa'yo. Pati yung doon sa Supreme Court, takot yan sa'yo, matatakot ulit yan sa'yo. Kahit yung 13 appointees ni Duterte sa Supreme Court, matatakot ulit sa'yo, Mr. President. Dahil naipakita nyo na Hindi lang si PNoy ang kayang ikulong ng tatlong senator, kaya ko rin. Yan. Di ba? So yan dapat sana let's pray. And I'll pray maging totoo yung panaginip ko na nag-usap kami ni President Marcos sa ilalim ng big, big, big balete tree na may kapre doon sa harap ng Malacañang Palace. Kahit wala ako naalala na may upuan doon. Pero sa panaginip ko, may upuan. <laughs> So sige, hanggang dyan na lang tayo. Siguro nanaginip na tayo dahil gutom si Bat. Ha? So kain na tayo, kain na rin kayo. Pero sana naman, ha? Kahit yung panaginip ko dala ng kagutuman, ha? Sana maging totoo. Let's pray, let's pray. Yan talaga ang end game ni President Bongbong Marcos. May masampulan talaga mga senator, ha? Led by Chiz Escudero. Okay? So hanggang dito muna tayo. We will be giving you more updates. Sana naman yung update natin, yung papunta na doon sa end game, sa strategy ng presidente na nakausap ko under the Balete tree. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Diyon mga dito sa Pilipinas, happy lunch to all. And yung mga friends natin abroad, good morning, good evening, happy midnight viewing, and see you all in my next vlog.